Go! Tangina, laki nun. Yan.
Ah, pala eh.
Mabini. Ayun, mukha na Mabini.
Yan.
Yung bahay niya, oh. Saan ba yun?
Parang duman, parang duman kami dito ni Johnny.
Oh, saan kayo galing?
Ah, ah, baka sa kabila yun. Eh, eh, ito lang ba yung ano?
Saan kayo galing?
Yung poster na ganyan?
Yung,
Yung, yung poster na yun, Mabini?
oh, dito lang Mabini, pre.
Ayun o. Ayun o, bahay ni Mabini.
Eh, sa ilalim ng bahay ng ano. Ayan oh, diyan sa may puno. Nandiyan pa si Apolinario Mabini. Hindi siya umaalis na sa bahay niya, nagmumulto siya dyan.
Ay, maniwala pre. Nakatawa pre oh.
Ah, tawag.
<laughs> Nakatawa, ayaw maniwala.
Ah, ayaw maniwala. Subukan mong matulog dyan.
<laughs> Ayun, mukha.
Yung survivor nga, hindi nakatagal dyan eh.
Diyan?
Oo. Wala namang ibang magmumulto dyan, kundi siya lang.
Parang tanda ko, nadaanan na namin ni Johnny yun eh. Yung, ewan ko saan kami galing yun.
Saan ka nagpunta?
Saan ba kami pumunta ron?
Kailangan kabisaduhin mo yung mga pinupuntahan mo. Di ba sabi ni Sir Dan?
Ah.
Pagka nagde-deliver, kabisaduhin.
Wala na bang, wala nang ibang ganun, no? Nag-iisa lang yan, no?
Oo, oh, isa lang dito.
Oo, tama na, no.
Papapuntang Dangwa. Ano ng mga bulak.
Dito, hindi na to ma, hindi na to Mabini, ay hindi na to Quirino.
Yung mga titinda dito yung ano, bulaklak dito.
Lacson na to, Lacson. Oo.
Dangwa.
Papunta. Doon.
Eh, Lacson Avenue na to.
Yung mga madaming bulaklak yun, Dangwa yun. Dati may tracking tayo dun eh.
Dangwa.
Wala na, wala na, nilipat na.
Putang ina mo.
Gago ka.
Ang aga ng ano mo ah.
Dito, eh, huwag kang magbibidyo-video rito.